Ayan, gawa na naman tayo ng salad. Uh, watermelon, lettuce, and lagyan natin ng feta cheese. Ayan. The perfect salad cheese. So, ayan, lagyan natin ng feta cheese. I-mix lang natin. Yan, na-prepare ko na to, na-cut ko na. Ayan. Ay, ang laki naman ng cut nito. Ayan siya. So, yan. Tapos, lagay natin ng lettuce. Lettuce green. At saka yung isa, ito pure green. Tapos, lagyan lang natin ng ano, simpleng seasoning salt. Ayan. I-cut natin. So, ayan na. Na-cut ko na yung cheese. I-add natin yung cheese. Feta cheese. Ayan. Feta cheese.
What?
You want the cheese?
No.
Ayan. Ayan na yung cheese. Tapos, ilagay na natin yung lettuce. Ayan. Ayan. Tsaka na natin i-mix. And thank you for watching. Till next time.